Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at pag-usapan natin ngayon yung update sa naging uh, unang laban ni Justin Brownlee sa I B L or Indonesia Basketball League. Okay, kagabi nga nagkaroon yung uh, unang laban ni uh, Justin Brownlee as a import ng Pelita Jaya kontra sa Rans Simba Bogor sa I B L. Okay, so maganda yung pinakita ni Justin Brownlee mga bayan, no? Although limited minutes lang siya, panalo yung team niya kontra sa kalaban nilang uh, Rans Simba Bogor sa score na eighty-five to sixty-seven. So isa si Justin Brownlee mga bay sa uh, naging uh, rason kung bakit nanalo yung Pelita Jaya kontra sa Rans Simba Bogor sa kanyang debut game sa I B L. Uh, napagtala lang naman itong si Justin Brownlee ng double-double sa kanyang first game kahit na limited minutes nga siya dahil nga uh, tatlong import kada team yung uh, naglalaro. So maraming kaagaw sa uh, playing time itong si Justin Brownlee. Pero kahit na ganun pa man, uh, sinulit niya pa rin at pinahanga niya yung mga Indonesian fans. Hindi lang yung mga Indonesian fans, kundi yung mga uh, teammate niya sa Pelita Jaya at maging yung kanilang head coach. Oy, kung saan nga eh, pinabilib at napatayo pa nga sa bawat uh, puntos ni uh, Justin Brownlee yung kanyang mga teammates. Tinapos ni uh, Justin Brownlee ang game na may fourteen, uh, fourteen points, eleven rebounds at three assists. So double-double sa mga bayan, no? And uh, very impressive nga daw ang uh, kanyang debut game ayon sa kanilang head coach ng Pelita Jaya at uh, parang nga raw uh, isang N B A player ang uh, galawan at uh, pinakitang performance ni Justin Brownlee sa uh, kanyang first game sa I B L at uh, inaasahan nilang um, mas gaganda pa daw lalo yung uh, magiging uh, laro nito si Justin Brownlee dahil nga nasa adjustment period pa siya at first game niya pa lang yung nilaro niya pero maganda na yung pinakita niya. And uh, dahil nga dito, itinuturing ng uh, super team or uh, team to beat sa I B L itong uh, team ni Justin Brownlee na Pelita Jaya, okay, dahil nga sa kanyang pagsali dito. So abangan natin yung mga susunod pang laban ni Justin Brownlee sa I B L. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.